Maraming magsasaka sa bansa problemado sa kanilang mga pananim. Ang mga taga-Tuburan sa Cebu nakahanap ng bagong pag-asa sa pagtatanim ng kape. Pa- paano nga ba nila nadiskubre ang yamang maaring dalhin sa kanila ng produktong ito? Ang detalye sa report ni Cebu-based journalist Dale Israel.
Sumisikat ngayon ang kape na produkto ng bayan ng Tuburan sa Cebu, kung kaya ang mga dating nagtatanim ng mais ay kape na ang sinasaka. Si Criselda Lapos ay isa sa dalawang libong coffee farmer sa Tuburan na dating nagtatanim ng mais at kamote para may pagkakakitaan.
Naa mi pagkaon, lisod sad mi sa kwarta pangsud-an inana. Pero karon naa mi dinhi, nakauma. Nakauma lang gihapon mi nya. Naa na sad mi pangpalit pagkaon ng pangsud-an.
twenty eleven na magsimulang magtanim ng Robusta Coffee ang mga magsasaka sa Tuburan. Mahigit sampung taon bago ito sumikat sa buong probinsya ng Cebu at ngayon gusto ring ibenta sa iba't ibang lugar sa bansa. Sinimulan ang pagtatanim ng kape sa eighty hectares na lupain ng kanilang alkalde na si Aljon Diamante na dati ring magsasaka. Ito'y para magkaroon ng dagdag kita ang mga residente at puksain ang pagkakaingin sa bukid. Sa fifty-four na barangay sa Tuburan, twenty-nine ang merong coffee plantations na aabot sa three thousand hectares. Ang mga ito ay pagmamayari ng iba't ibang mga residente ng Tuburan. Trial and error ang pagsisimula ng pagtatanim ng kape ayon sa alkalde. Kung kaya, namatay ang karamihan sa mga pananim na kape sa Tuburan. Pero hindi sila sumuko. Pinag-aralan nila ito kung paano ito mapapalago.
Considering nga walay technician, wala say technology, so namatay to siya, gamay ra kay survive. Until such time nga dunay naka-advise nato nga moadto sa usa ka dako kay nga kumpanya sa kape nga perfect ang ilang technology. Nagpalit ko adto personal nako nga uh, planting materials nga gipatanom didto sa eighty ka hektarya.
Ang Tuburan ngayon ay nagpo-produce ng eight hundred thousand kilograms ng coffee beans bawat taon. Direktang binibili ng Tuburan Coffee Corporation sa mga magsasaka sa halagang twenty-five pesos per kilogram o katumbas na kita na twenty million pesos bawat taon. Balak ng lokal na pamahalaan na i-expand pa ang coffee plantation sa Tuburan dahil tumataas na ang demand sa kape. Dinadayo na rin ng mga turista ang Tuburan Cafe. Ang three hundred sixty Cafe na nasa tuktok ng bundok ng Tuburan, malapit sa coffee plantation, ay isa na ring tourist attraction. Dalawang libong turista ang bumibisita sa lugar bawat araw kapag weekdays, aabot naman sa apat na libo kapag weekends. Plano rin ng Tuburan Mayor na ibenta ang kape nila sa mga malalaking malls sa siyudad ng Cebu, Mandaue at Lapu-Lapu, pati na rin sa Maynila.
Dako gyud diferensya kaysa una. Gyud ikatabang ang coffee farm.
Mula sa bayan ng Tuburan, Dale Israel, C N N Philippines.